So hey guys, welcome back sa panibagong vlog. At ngayon ay mag-unbox tayo ng dashcam. So meron akong nabiling dashcam sa TikTok, itong D D P I Z forty. Tingnan natin kung maganda ba yung quality nito, no? Kasi wala pa akong dashcam dito sa Montero. So ang kagandahan sa dashcam na to is dual na siya. Meron na siyang front and back camera. So tingnan natin kung maganda ba yung quality nito kasi ang matagal ko kasing gamit-gamit na dashcam dati is Transcend. Okay? So tingnan natin kung maganda ba yung dashcam na to. Unbox natin. So, ang bili ko pala nito ay three thousand five hundred fifty kasi sinamahan ko siya ng sixty-four gig na memory card. So yan, uh, unbox na natin. Tingnan natin kung ano yung laman. Dual channel dashcam, one thousand nine hundred forty-four pixel ultra high resolution. So, okay. So check natin kung high resolution ba talaga to. So unang box, uh, ito yung sa rear camera. Baka hindi ko pa ito ma-install ngayon kasi may lakad ako. So unahin natin i-install tong harapan. Check natin yung laman. Base naman sa mga reviews na nakikita ko, maganda naman yung feedback nila. So hindi ko muna ito bubuksan kasi hindi ko pa siya kayang i-install ngayon kasi hapon na, meron akong lakad. So next box is yung mismong unit na. Yan, D D P I. Ang importante sa mga dashcam yung ano talaga, yung sa gabi, maganda yung record niya sa gabi. Yan, so ito na yung pinaka-unit. Meron siyang three M na adhesive dito. Yung camera niya, natitilt din naman yung kanyang camera. Yan. Para maganda yung ano, ah, position. Right? Is yung kanyang mga wires. So meron siyang ekstrang ano, three M na adhesive, yung kanyang manual. Meron siyang plastic para panungkit natin dito pag nilatag natin yung wire ng kanyang adapter. Tibay kaya to. Next is itong, uh, U S B niya. So ito yung hinahanap ko talaga sa mga dashcam, yung naka U S B type na yung saksakan, kasi mahirap pag yung naka lighter type pa siya. Kasi hindi mo magagamit yung ganito mo pag, pag yung adapter ng dashcam is ganito ang itsura, 'di ba? So ganito talaga yung hinahanap ko, yung naka U S B type na yung kanyang ada-, yung kanyang adapter para nagagamit pa rin yung car charger ko, 'di ba? Kailangan lang natin maitago yung wire, okay? So ito yung kanyang wire sa front. Next, ah, meron siyang kasamang charger pala. Oh, pero single lang siya. So gagamitin ko yung akin na meron siyang pang type C and U S B. So itong sa akin naman is fast charger to.
thirty watts. So itong sa akin na lang yung gagamitin ko. Ito, itatabi natin to in case na uh, masira. Mababa lang tong, mababa lang ang watts nito. So ibalik natin to dito sa box. Hindi natin to kailangan. So yan guys, i-install na natin to. Di ko alam kung saan ko siya ipipwesto ng maayos. So nandito yung ano, yung kanyang password, yung kanyang temporary password para maset natin. And guys, hanapan na natin to ng pwesto. So siguro ilagay natin dito sa pinakasentro talaga, no. Yan, tanggalan na natin ng mga takip-takip. So wag natin tong walain kasi nandito yung password. So dito natin siya ilagay. Sa ilalim ng, yan. Tanggalin na natin yung three M. Lagay pala natin yung U S B. Ay, lagay natin yung memory card. What?
Absent ako bukas.
What?
Napasama ko ni Kuya eh.
Asa?
Subic. Pipick up kami ng truck.
Ah, sige. Sige. So ayun guys, ipapakita ko sa inyo yung ano nito, ang quality ng kanyang recording. So kukuha tayo ng record kagabi at kukuha tayo ng record ng araw. Tapos papakita ko rin sa inyo yung record ng rear. Okay? So kayo mismo yung mag-comment kung goods na ba yung kanyang quality. Okay? So papakita ko sa inyo.
Kisayang cong T V.